Ang tanong ni Jhonny ay, anong pwesto daw ba ang gusto ko kapag halimbawang sumusubo ako? Nakaupo, nakahiga, o nakaluhod? So, ito pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung nakakasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang gusto kong pwesto ay lahat. Pwedeng nakaupo, pwedeng nakahiga, at pwede rin namang nakaluhod. Kahit ano po. Lahat po yan ay nagagawa kong pwesto kapag halimbawang sumusubo ako. Hindi lang po iisang pwesto. Kasi lahat po ay tinatrabaho ko mula baba hanggang taas, mula kasingit-singitan hanggang doon sa may butas, doon sa likuran, yung ganyan. So lahat yan ay tinatrabaho ko. Kaya iba-iba po yung pwesto na ginagawa ko, hindi lang sa isang pwesto, hindi lang yung pagsubo bigla, ganon. So sana sagot ko ng tamang tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.